Yung pangalawa ni Joya?
Hello guys, good morning. Time check 7:30 AM dito sa Japan. Babalik kami sa Tokyo guys para mamasyal ulit. Check, check, check.
Aga mo, Ali. Ah, pwede pala. May wifi pala. Ali.
Hello guys, nandito na tayo sa Asakusa. Famous in Japan. Check, check, check. Opo. Ayan guys, oh. Japan, Japan. Dami oh. Daming tao guys. Daming tao. Ayan guys, oh. Check, check, check. Saglit lang, saglit lang. Ayan guys, ang daming tao guys. Daming tao. Dito nga. Ate, ang pangalan ulit ito? Ha? Asakusa dito sa Japan. Ayan guys, ang daming tao. Nakikita nyo? Puntahan talaga to ng mga turista guys. Ayan, kung makikita nyo, puntahan ng mga turista. Famous dito sa Japan. Ayan, samahan nyo ako ulit guys. For today's vlog, Boss Ali Official. Paki-subscribe at paki-like na lang para updated kayo sa aking video. Maraming salamat sa inyo guys sa patuloy nyo suporta. Check, check, check. Medyo mainit lang ngayon. Ayan guys, mga lucky charm, pampaswerte guys, pampaswerte. Daming tao guys, oh. Tao. Daming turista guys, turista ang dami. Iba't ibang lahi dito guys.
Daming namamasyal dito. Sikat kasi dito sa Japan to guys, kaya pinupunta ng mga iba't ibang lahi. Ayan guys. Kaya puntahan siya ng mga iba't ibang lahi. Famous siya dito, famous.
好，李正请你们进来一点。李正请以你为中心点来，再进来，再进来，再过来，再过来，再过来。好，停。好，大家靠近他。
Ayan guys, ano natin na malapitan guys. Check, check, check. Check, check, check. Alright guys.
O yung mga sakit na sakit-sakit ka, ikaw may sakit ka, mag-ano ka nito, paligo ka ng usok, mawawala. Sakit-sakit ng ulo mo, ganun mo sa ano mo sa'yo. Picture mo yung sarili, video mo, ibibideo na nga lang kita, ano yung sarili mo. Maliligo ka raw ng usok. Hindi sa kanyang kamay.
Ang daming tao guys. Sobrang busy dito. Puntahan talaga to ng mga tao guys. Famous kasi to dito sa Japan. Ayan. Iba't ibang lahi, mga nagpupunta dito, mga puti. Ayan guys.
Ganda guys, no? Check, check, check! Naghanap kami ng makakainan guys. Kain tayo. Gutom tayo guys. Ayan, samahan nyo lang ako guys sa aking pagbablog today.
Halika na, Ani. Halika dito, halika dito. Yung ano dito, halika dito. Ano, dito lang gusto mo?
Anak ng tete, hindi. Hindi ko pala naka-print out. Kain tayo guys, kain tayo. Ayan guys, hello, hello. Yung order namin guys dito, kukunin mo na lang. Nasa lamesa na guys. Kukunin mo na lang, abutin mo na lang siya. Guys, katatapos lang natin kumain guys. Ayan, lipat naman tayo, pasyal tayo ulit. Check, check, check!
Akala ko mag-usap sila ng Okay? Yung
Ayan.
Check, check, check!
Pag ganyan sa gano'n, mabilis. Agad yun. Ang bilis. Sabi na, nabalita na yun.
Ayan guys, oh.
成田行きに接続いたします。
まもなく京成津田沼、京成津田沼です。千葉線、新京成線はお乗り換え京成津田沼の次は八千代台です。
Ayan guys. Papunta kaming hotel ngayon guys. Nandito kami, sumakay kami ng tren. See you on my next vlog na lang guys. Ha. Maraming salamat sa inyo. Check, check, check.
Please transfer to the Chiba Line, the Chihara.